Hindi hihingi ng confidential funds ang Office of the Vice President o O V P para sa twenty twenty-six. Ito ang giniit ni dating Trade Undersecretary Ruth Castelo sa unang araw niya bilang bagong tagapagsalita ng ahensya ni Vice President Sara Duterte. Matatandaang naging mainit ang usapin ng paggasta ng opisina ng confidential funds sa pagbusisi ng Kongreso noong nakaraang taon. Ang simpleng paliwanag dyan ni Castelo,
If they want to give, they want to give.
Ayon kay Castelo, tumaas ang budget proposal na inilaan ng Department of Budget Management o D B M sa kanilang opisina. Mula sa seven hundred thirty-three million pesos na unang sinabi ng bise, nine hundred three million pesos na ito ngayon. Una raw nagbigay ang D B M ng eight hundred three point six million pesos pero humiling pa ang opisina ng mas mataas na pondo.
We requested for um, additional personnel services. Siyempre may cost yun, yung na-mention ko kanina na additional employees para ma mas ma-fulfill yung functions and other I T equipment that are needed for the O V P.
Agad namang binatikos ng isang mambabatas ang hinihinging pondo ng ahensya. Buwelta ni Kabataan Party List Representative Renee Co, hindi kayang maipagkatiwala ang mas mataas na budget sa bise, confidential funds man daw ito o hindi. Sabi ni Castelo, handang harapin ng mga tauhan ng O V P ang Kongreso para sa kanilang budget proposal. Sa pagharap din ng bagong tagapagsalita sa media, ipinagmalaki niya ang unmodified opinion na natanggap ng O V P mula sa Commission on Audit para sa tatlong magkakasunod na taon. Dito, ibinahagi niya rin ang isa sa direktiba ni Duterte sa kanya bilang tagapagsalita, ang huwag maging quote, attack dog.
I will just report, I'll, I'll be straightforward, report on what message the Office of the Vice President needs. No other uh, instructions. Well, of course, except that I will need to be firm when I need to be firm, but I need to be soft as well when I need to be soft.
Itinanggi ni Castelo na may kinalaman ang kanyang appointment sa pagkatalaga ng spokesperson ng Malacanang at House of Representatives. Bago pa man aniya matalaga sina House Spokesperson Princess Abante at Communications Undersecretary Claire Castro, nagpahayag na siya ng intensyon sa O V P. Nagsilbi si Castelo bilang Trade Undersecretary mula twenty sixteen sa panahon ng Duterte Administration at umalis noong twenty twenty-three sa ilalim ng bagong liderato. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.